Hello guys! Magandang gabi sa inyong lahat at Happy New Year! I-share ko lang ang aming pagsalubong sa bagong taon!
Kami ng tamang oras ng maging New Year! <laughs> Yes. Tira nung ano ginawa kong logo. <laughs> So, antay na lang tayo guys ng tamang oras ng Happy New Year! Happy New Year sa inyong lahat!
Hello guys! Gumawa ako ng yema cake. Meron na akong paninda, meron pa akong handa. O, diba? Double purpose ang ginawa ko.
Ang aking yema cake na ginawa. So, yummy. Ayan yung isa. Oh, tadtad ng cheese. Hindi na ako nakagawa ng tutorial kasi maproseso. <laughs>
Nag-request ang aking mga chikiting. Gusto nila ng Graham. So, naggawa ako ng sa aking style ng paggawa ng Graham. <laughs> Isang mangga, tapos saging, ay naku, condense, bumili din ako, and then yung all-purpose cream. Ay hindi, cream, creamy, cream densada pala yung ginawa ko dyan. Kasi matabang kasi yung all-purpose flour.
Sa totoo lang guys, ngayon lang ulit ako gagawa ng Graham. After two years. Kasi nung nakaraan pa kami gumawa niyan eh, twenty twenty-three. Hindi, twenty twenty-two. <laughs> Oo nga, kasi nung, nung twenty twenty-three hindi ako gumawa niyan. Kaya sabi ng mga anak ko, ma, gusto ko ulit yun. Kaya syempre, request ng mga bata, so gawin na lang din natin. Tapos tayo din lang naman yung kakain, o, diba? Sarap! Kahit napakatipid lang na paraan yung ginawa ko, at least kalasa din naman yan ng Graham. <laughs>
Tapos guys, maniwala kayo sa hindi, itong ginagawa kong salad ay puro ayuda. Oh, ayuda ni Marcos, joke lang. <laughs> Oh, lahat na ba dyan nakatanggap na ng ayuda ni Marcos? Kami kasi hindi pa ata eh. Galing pa lang po yan sa uh, company ng aking asawa. So ayan, pinudpud ko ng cheese kasi libre naman. So sarap. Masarap din naman yung ginawa ko. <laughs> Tapos guys, naggawa ako ng bread roll. Oh, sagana din po yan sa cheese kasi naman, 'di ba, libre lang naman yung cheese, o 'di ba? <laughs>
Uh, gustong gum- matutong gumawa ng bread roll ay P M lang po. Yeah. <laughs> Tapos yung aking ginawang spaghetti guys, pinudpud ko rin ng cheese. Yan po ay ayuda din. <laughs>
Hello guys! Ito yung aking art. Oh, ginawa ko lang yan. Oh. Welcome twenty twenty-five. Oh, diba? Nagupit na ako ng mga letters and then dinikit ko lang siya sa assorted color. Ang ganda. So, ayan. Ha? Basa, nababasa din naman. O, diba? Time check guys ay Yan. So, gising pa din ang aming mga chikiting, oh. Yan din yung isa, oh. We are waiting the time. <laughs> Naghintay kami ng tamang oras. Kami ng tamang oras ng maging New Year. <laughs> Yes. Tira nung ano ginawa kong lobo. <laughs> So, antay na lang tayo guys ng tamang oras ng Happy New Year. Happy New Year sa inyong lahat. All set up na. Nakaluto na rin kami. Kayo ba? Nakaluto na din? <laughs> Alam ko naman nakaluto na kayo. Baka nga lasing na eh. <laughs> Oh my God. Okay, wait na lang natin guys. At ano, celebrate natin yung panibagong taon na naman ng ating mga tatahakin sa buhay. Yon, laban lang. Panibagong laban na naman ng year. Huwag tayong susuko.
Oh yeah.
Diba? Habang nabubuhay, kasi merong umaasa sa atin na pamilya. May umaasa sa'yo na pamilya. Kaya kahit anumang pagsubok sa buhay, kahit na nalugmok, nadapa ka na, nalugmok ka na, na putik-putikan ka na, bumangon ka pa rin kasi meron at meron kang paghuhu- mapaghuhugasan.
Uh-oh.
Yan. Late ako guys kasi walang imposible sa Panginoon. Kumapit ka lang lagi, lagi ka magdasal. Yun lang. Maraming salamat. Happy New Year. Mamaya ay sasalubungin na natin ang New Year ng sabay-sabay. Ayan na guys. Nakaset, wait lang pa. Nakaset up na po ang aming handa. Ito po ay bread roll with malaking cheese. Sarap. And then, ito naman yung pamahiin natin para masagana ang buhay. Yung yema cake namin. Tapos, biko. And then, ayan yung mga fruits namin, guys. Spaghetti. Tsaka graham na yung ginawa ko kanina. Tapos, ito yung salad natin. At ito yung ipiniritong ibinabad ko kanina. Ano po yan? Baboy at saka manok. Ah, di ba? Ang sarap! Oh, wait na lang tayo. Time check! Time check, eleven oh nine.
Time check! three minutes to go! Ano, set up na po kami guys. And then, gising na yung, ay, gising? <laughs> Gising na yung aming papa kasi natulog ko po kanina. O ngayon, nakapag-prepare na po kami lahat. Andiyan na po yung mga batata ko.
Plato ko.
<laughs> Problema na sa kakain. Happy New Year, guys! Happy New Year sa inyong lahat!
Papa, yung kami!
Lumabas nga ako dun sa may pinto guys at dun ko kinalangklang yung takip ng mga kaldero. <laughs> Para makapag-ingay lang. So hindi kami makalabas. Kanya-kanyang paingay na lang sa mga sari-sariling bahay kasi ang lakas ng ulan talaga.
Yay! Sobrang ingay na, guys! Naulan! Naulan ang pagsalubong ng New Year! Iting ko nag-iingay din. <laughs> Ipan mo. Happy New Year!
Yun lang guys, Happy New Year sa inyong lahat at sana ay uh, inyong akong suportahan. Thank you for watching at mag-iwan lang po ng bakas. Comment!